Sarap. Guys, magluluto ako ng porkchop roll with cheese. Ayan guys, yung aking mga ingredients. Oh. Yan yung pork chop. Yan yung ano, crispy fry, tsaka breadcrumb, at tsaka yung melt sarap cheese. Tapos, meron tayong oyster sauce, meron tayong paminta at asin. Yan lang guys, yung ating ingredients. Yan, tatanggalin naman natin ito ng mga buto. Tanggalin naman natin ito. Taba. Yan. Ito na siya guys. Oh. Wala na siyang buto. Mas maigi na guys, liempo, kaya lang wala na akong mabiling liempo. Walang buto. Pwede pa natin tong ilaga. Lagyan natin ng gulay. Ayan, tanggalin na ang mga buto. Ayan. Ito siya, oh. Ayan, ito na siya guys. Ito na yun, oh. Ayan. Atin na siya. Ito eh. Ayan. Ayan. Ito yung may gilay-gilay na kutsilyo. Kutsilyo may gilay-gilay. Yan. Tadtarin na natin lahat. Na guys, natadtad na natin sila. Yan. Ngayon ay titimplahan na natin ito ng asin, paminta at konting oyster sauce. Ayan, ito na tayo. Ayan na guys, massage lang natin. Lagyan natin ng asin. Ayan, tansyahin lang natin guys yung asin. Hindi pala nag-ano kanina. Ayan, tansya-tansya lang. Ngayon, lagyan natin ng paminta. Ayan, massage ulit natin sa paminta. Baliktarin natin. Paminta. Ayan na guys. Coated na sila ng ano. Tapos ngayon, papatakan natin ng oyster sauce.
Ayan, ayan na guys. Malinis yung aking kamay ha. Kami lang din naman kakain na rin. Ay, baon pala to ng aking anak guys. Ito ay baon ng aking anak. Ayan. Porkchop roll with cheese. Sa akin, tinatansya ko lang to eh. Sa palagay niyo, maalat na. Yan, ang oyster sauce. Hindi po siya sponsor. Pambaon kasi ito guys ng aking anak. Kasi nagbabaon siya. Mahal kasi ang pagkain sa school. Ayan na guys. Ayan, marinate na ang lahat. Ayan guys, lalagyan natin ng cheese. Ayan. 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 Hayaan na muna natin silang manuot. Manuot yung lasa. Ayan, massage-massage lang natin. Hanggang sa manuot yung lasa ng ating oyster sauce at paminta at asin. Yan. <laughs> Ito na guys yung aking cheese. Kung yung aking nabiling melted cheese, expired na siya oh. Dilaw na. Kaya ito na lang ilalagay ko. Sliced cheese. Ito na lang Eden na sliced cheese. Yan, ngayon ilalagay ko na sila isa-isa. Lang siyang magme-melt nito. Pero okay lang. Yan, lagay na lang natin. Cheese pa rin naman to. Yan, ito na guys. Ilagay na natin yung ating cheese. Dahil hindi ito mozzarella cheese. Lagyan na lang natin. Para hindi siya, ano, tiin natin. Ayan. Roll and roll. Ayan. Ayan lang siya guys. Tapos ngayon, ibalot natin siya sa plastic. Dahil siya ay ating, ayan. Dito siya imamarinate lang natin.
Guys, ayan guys, oh. Yan. Ano lang ulit guys. Ayan. Yung plastic dahil plastic ng labo lang to guys. Plastic pa ng plato na labo. Yun ang ginayat ko. Yan, ganyan lang siya kasimple. Ayan. Yan, tapos na yung ating pagro-roll. Roll VTR. Yan. Pa-triangle ko na lang siya. Yan guys. Ito na guys. I-rep ko muna siya guys at bukas ko siya i-coat dito sa breadings at saka ito breadcrumbs para ma-marinate muna siya buong magdamag. Pero hindi ko siya i-freezer, sa ano lang, sa baba lang. Bye-bye muna. Muna sila at ilagay ko muna sila sa ref. Yan. Akin munang i-marinate sila dyan bago ko sila i-coat sa ano, crispy fry at breadcrumbs. Ayan. Na guys, binalatan ko na yung aking ano, yung pork chop roll. Tinanggal ko na sa plastic. Ngayon, maglalagay na tayo ng breadcrumbs. At ating sa breadcrumbs. Ayan. Tansyahin lang na, ay, ang dami. Okay lang. Tansyahin lang natin guys yan. Tapos, maglagay tayo ng crispy fry. Tansyahin nyo lang din guys ha. Yan. Crispy fry. Tapos, dalawang egg. Egg. Kasi dito natin i-dip yung ano. Yan. Yan na guys. Tapos, ito ay ating halu-haluin. Hanggang sa mag-combine. Naparami guys. Tapos, ito na. Malinis yung kamay ko. Ididip na natin ito dito. Tapos yan.
Atin lang i-dip. Tapos, gusto natin na maraming didikit na ano. Ulitin lang natin. Tapos yan ulit. Yan lang. Paulit-ulit lang dito guys. Tapos, ayan, okay na. Ilagay natin dito. Tapos, same procedure lang din. Ang mga lahat ng ito. Ayan. Dip lang natin ang ating porkchop roll with cheese. Dahil wala akong mozzarella cheese. Dahil yung nabili kong cheese na ano, cheese na, ano ba yan? Milk cheese ay expired na pala guys. Try nyo to guys. Ito guys ay pambaon ng mga bata. Pambaon ng estudyante. Nakaluto na ko ito guys. Nag-try ako. Masarap nga. Nagustuhan ng aking anak. Kaya sabi niya sa akin, lutuin ko. Magluto daw ulit ako ng ganito. Kaya ngayon, isinishare ko. Napakasarap po. Legit, masarap. Ayan. Pwede isang ganito lang, pwede na baon ng bata. Ayan. Ito na siya guys. Ayan. Ito na siya guys. Oh. Piprituhin na natin siya ngayon. Pero ang prito ko dito, isa o dalawa lang kasi baon pa niya to. Ito baon niya itong dalawa. Tapos next day siguro mga Thursday, baon din niya ulit. Kaya ayan. Prituhin na natin. Guys, mainit na yung ating kawali. Maglagay na tayo ng mantika. Maliit na kawali lang ito yung ano ko. Kailangan muna guys ay kulong-kulo ang ating mantika bago natin ilagay yung ating pork chop roll. Guys, hinaan natin ang apoy at ilalagay na natin yung ating pork chop roll. Dapat deep fry yan, kaya lang konti lang yung mantika ko. Kaya discard nyo na lang yan guys. Yan, baliktarin lang natin. Ang bilis niya mag-brown guys. Ayan. Brown natin siya.
Ayan. Oh, ang ganda ng pagka-brown, oh. See? Ayan. Luto na yan. Ganda ng pagka-brown niya. Balik na natin konti. Ayan. Super ganda ng kulay. Medyo nasunog-sunog na siya. <laughs> Ayan. Lumabas yung cheese, oh. Ah, diba? Ayan. Ayan na guys, hanguin na natin. Hanguin natin guys. Dito. Ayan. Oh, pasarap ang cheese. Oh! Oh, diba? Kaya hindi yan mozzarella cheese. Ayan. Ayan. Sagayatin natin. Ow! Ang init kasi guys. Ayan. Ayan. Oh, sarap. Kalami. Ayan, oh. Kasi kung mozzarella to guys, masarap sana. Pwede, maganda sana. Pero dahil cheese lang, pero masarap pa rin. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Try ko. Ang init. Kinamay ba naman? Ayan na guys. So kahit cheese lang siya, ordinary cheese, pwede pa rin. Ayan. Ayan na guys. Thank you for watching. Bye bye bye. Sarap. Yummy!